Ayon sa Bible, ang mabuting pangalan ay mas mahalaga kaysa mamahaling pabango. At ang araw ng kamatayan ay higit na mabuti kaysa araw ng kapanganakan. Wow! Ibig sabihin pala niyan eh, bawat isang tao ay may signature name. Kunwari, pag tinanong pangalan mo sa kakilala mo, sabihin ng kakilala mo, "Mabait yan." Or sabihin niya, "Gwapo yan." Or "Mayabang yan." Depende kasi sa mga ginawa natin sa kapwa ang pagkakilala sa atin. Kaya tayo mismo ang gumagawa ng sariling identity sa sarili natin. Huwag tayo gumaya sa pabango. Kung ilagay natin ito sa ating katawan, kung pawisan na tayo at tumagal na, nawawala na ang amoy. Ibig sabihin, pakitang tao lang ang pinapakita natin sa kapwa natin. At diyan mo makita kung mabuti ang isang tao sa araw ng kamatayan niya. Marami ang nagluluksa. Pero kung masama ka, sabihin pa nila, "Karma mo yan." Mangangaral 7 verse 1.